Hello guys, isang mabilisang video lang to, ano, mayroon akong gustong ipakita ano about sa rim, about sa align na to ng pamaypay. So bago ang lahat, magsa-shoutout po muna ako. Shoutout to at Richmond Varon 2181 at Nestor Tagapia 43 at 41. Ayun, shoutout sa inyo. Medyo matagal na to, ano, 4 months ago na, pero sasagutin ko lang, ano, idol. Ask ko lang ano sukat ba ng Honda RS 70 ng rim. Sa likod po ay 161, tapos sa harap po niya is 184. Ayun, tapos size po ng Spoke XRM Kalisa type naman. Sa harap pwede na 161 ano, patayo ano, tapos sa likod is 155 Kalisa type. Shoutout din Andrian Marasigan 6144. Lods, ano po size na spoke? 14 size. Ayun, sa XRM. Susunod na vlog, ipapakita ko na sa iyo. Abangan mo na lang. Ayun, shoutout din Gismar Tavera. Paano mag-assemble ng spoke actual tutorial? Ang sabi niya, dapat niyan una yung inner, mahirap ipasok yan pag una nasa labas. Ay nako na lang, hindi pinanood ang video nito, nag-comment na lang ng basta-basta. So sana pinanood mo yung video, ano, actual tutorial na nga yun, eh, no? Nag-comment ka na lang dyan eh. Kahit kailan hindi ko gagayahin yan, gunggong na pagka-align, hindi mo man lang binutasan ng paayon ang rim sa rayos. Tignan mo ang rayos, pilipit. Ay nako, ito yon yung purpose ko talaga sa ano na to, no, sa video ito. Dahil ito yung kapansin-pansin sa akin ano, na nag-comment siya ng basta-basta na gano'n ano. So ito ipapakita ko sa inyo guys. Ayan siya, malapitan na. So ayan, oo nga, tuwid na tuwid na ng rayos. Meron din isa nag-comment noon na nasayang daw yung rayos niya kasi nga pumilipit daw. Ay nako, hindi ko nga alam bakit gano'n ano. Ayan, tignan nyo. Sorry, mang sinira natin guys ano, binutasan natin ano, pero yon tuwid nga, pero kita nyo naman halos lumuwa. Tingnan nyo, sakto lang po yung ano dyan, yung tawag nito, yung bala ng barina na ano ko dyan, inilagay, na binutas. Ayan, tingnan nyo ha. O, tuwid na tuwid nga yung ating rayos ano, pero ang problema naman yung rim. So paano ngayon yan kung nagsawa tayo sa ano na yan, sa style na yan? Ano, gusto nating ibalik sa standard yung ating align. So ano mangyayari? Alam nyo ba kung ano mangyayari? Hindi po maganda. Ay, tignan nyo, halos lumuwa po yung ano eh. Maliit lang po yan ha, baka sabihin nyo sobrang laki ng ginawa ko na ano, ginamit ko na ano, na bala ng barina. So ayan, tignan nyo, ibinalik ko ng standard. So ayan na, nakita nyo, nakaikis na yan. Ayan o, yan yung sa kabila, ayan yung pamaypay style. Ayan o, nakaayon nga, nakaayon sa butas yan. So kitang-kita nyo ano. Ayan yung sa kabilang part, tignan nyo nung ibinalik na siya sa dati. Ayan, kita nyo, di ba ang pangit? Kawawa po yung rim natin. Ayan o, ang rayos guys, kahit bumaliko yan, kahit bumaluktot yan, pag inalign po natin ulit yan, babalik at babalik sa tuwid yan. Kasi ano lang yan, ano lang may napakalambot lang yan. Kaysa naman sisirain natin tong rim natin. Ayan, yun lang naman yung ano ko, purpose ko dito sa ano na to, sa vlog na to, naaawa lang talaga ako dun sa taong yun na nagsabi na namilipit daw yung kanyang ano, tawag nito, yung rayos. Yan, hindi ko daw binutasan ng paayon. So, yun guys. So, hindi ko naman sinasabi na gayahin niya.
So nasa kanya lang yon. Siguro baka ano lang, sumama loob niya. Ayun niya, oh. Tignan nyo, balik sa standard. Pero yon, tignan nyo naman yung rim. Ayan, oh, sira. So sana wag nyo gagawin yan. Wag nyo gagawin na bubutasan nyo yung rim. Kasi mas mahal ang rim kaysa sa rayos. Magkano lang naman ang rayos, guys? Isipin mo sana parang girlfriend mo lang tong rim. Ano, pagkatapos mong butasin, iiwan mo na lang. So kawawa naman. 'Di ba? Hindi mo na pwedeng balikan. Kasi sinira mo na nga. So ayan, sana guys naunawaan nyo, ano, nakapulutan nyo sana ng kahit kakaunting idea tong ginawa kong video to, ano. Hindi ako galit, ano. Ginawa ko lang para magkaroon ng ano, kaunting kaalaman yung mga gumagawa niyan, yung mga nagpaplanong mag ano, pabago-bago ng design, ganon. Open tayo ano kung anong gusto natin gawin. So wag sana natin sirain yung pinaghirapan din natin. Hindi natin pinulot ang pinambili dyan, guys. So ayan guys, maraming maraming salamat. Ayan, abangan nyo nga pala yung mga sukat ng ng rayos sa 14 na rim sa XRM. So ayun, marami nagtanong nun, tagal na. So hindi ko pa masasagot. So ngayon sasagutin ko na yan sa susunod na vlog. So ayun guys, thank you for watching guys.